Mainit-init pa ang ating sinigang na hipon.
Magluluto tayo ng sinigang na hipon. Mas gusto ko kasi kapag sinigang yung maraming gulay, mas masarap siya. Kaya hahaluan natin to ng mga gulay-gulay. Kasi yung ating hipon ko, konti lang siya. Sabaw lang siya, kumbaga sabaw lang. <laughs> Sabaw tapos konting, konting hipon. Ay nako, dito na naman si Tanggol. Naku, Tanggol. Itabi natin yung hipon, baka kukonti na lang madali pa ni Tanggol. Ano Tanggol, mamaya tayo kakain ha. Magluluto muna tayo ha. Tanggol talaga.
Hahaluan ko rin siya ng sitaw. Yan. Haluan natin siya ng sitaw. Pampadami ng gulay. <laughs> Mas masarap kasi kapag maraming gulay. Mas masarap ang sinigang kapag maraming gulay. Yan, sitaw. Haluan din natin siya ng radish. Radish. Siyempre, hindi mawawala yung kamatis natin. Ito nga't nagayat na natin, napakahangin. Tara, magluto na tayo. Lagyan natin ang kamatis. Lalagay ko na rin guys yung mga gulay. Mekos-mekos na to. Kukuloy na lang uli natin siya. Ilalagay na natin ang ating hipon. Ayan. At ilalagay ko na rin yung dahon ng kangkong. Lalagyan ko na rin siya ng pang-asim. Lagyan ko na rin pala ito ng asin. Lagyan ko na siya kanina ng asin. Nag-ihaw ng karne yung aking asawa. Sabaw-sabaw na lang to. Hindi ganun karami yung hipon. Ayan o. Mahal kasi ng hipon, guys. <laughs> Kaya hanggang sabaw-sabaw lang tayo. Konting hipon lang. Malalaki naman siya. Ayan natin. Tamang-tama yung asin. Pwede na to. Kumulo na siya.
Ready na ang ating hipon. Ang ating sinigang na hipon. Masarap to. Masarap ang mainit na sabaw. Tapos syempre medyo maasim-asim siya ng konti. Alam nyo guys, tong mangkok na to, talagang sinadya ko pa talagang bilhin to. Kasi ang sarap kumain. <laughs> Ang sarap kumain tapos ang lalagyanan mo, yung mangkok na kahoy. Sarap. Sarap ng maraming gulay. Alam mo, kahit gulay lang sa akin eh, okay na. Ayan oh, wow. Sarap. Puro gulay na nga lang yata ang nakita, hindi na nakita yung hipon. Napakamahal kasi ng hipon. Sabaw-sabaw na lang tayo, tapos konting hipon. <laughs> Kain na tayo.